Oh guys.
Wow.
Guys, nandito na yung Busay guys.
Wow.
Oh. Oh, dito na tayo.
Wow.
Day. Tabi lang. Oh, ayan oh. Guys, nandito na kami sa Busay. Oh, diba? Ang taas guys. Siguro mga ano yan, tenth floor? More than? Wow. Sa wakas, nakarating na rin dito oh. Oh, di ba? Busay sa Negros Occidental. O, doon na sila. Galing. Ang lalaki na mga bato guys oh. Tabi lang kayo ha. Magbibideo lang ako. Tabi lang kayo mga kaibigan naming Encantos. Nandito na yung ano, second batch ng grupo oh. Palapit na. Guys. Hmm? Oops. Ay, dito ang daanan. Mahirap yan. Approaching na guys. Ganda.
Tama yung fall?
Pangga, pas pasintabi ka pangga ha.
Okay na? Ako din. Isa pa. Dalawa.
Ah, ang ganda oh. Here we are. Grabe. Ang ganda.
Ano dapat ba? Ano yung ano?
Oh. Ang ganda ng Busay guys. Oh, lalaki ng mga bato.
This is Malatan-og Falls.
Ano? Ano pangalan mo?
Malatan-og. Ayan o.
Ah, ito yung Malatan-og Falls. Oh, ayan, Malatan-og Falls. Pwede mo mag-hindi ba? Oh. Malatan-og Falls, guys. Ang ganda.
Oh, galing.
Doon ka, anak. Picturean ko ta. Oh, purple.
Yan. Yung mag-ina ko.
Hoy, wag mo akong videohan.
<laughs> Ang ganda guys.
Ingat, ano
Ah, ganda oh. Grabe taas oh. Oh. Ang ganda. Si Ethan oh. <laughs> Yeah.
Muna ba? Mahulog ba?
Oh, hello.
Ano dito rin ba?
Punta ka naman, oh.
Hi Kai.
Ned!
Ano Kai?
Dalom-dalom?
Yo, ligo ka?
Ay, di ko dalom-dalom.
<laughs>
Matikit.
Dalom na?
Dalom nga. Banda dito.
Ayaw mo ligo?
Nakakatakot yun sa mga bata.
Banda dito.
Ay, hindi pwede sa bata. Baka higupon yan.
Dito lang yan sila, oh.
Ayun palang ambon. Dito pala galing yan.
Diyan lang sila mababaw sa ano.
Dito lang sila, oh. Dalom.
Ah, grabe. Oh, taas.
Oh, ano yun?
Paano ko dyan dyan? Paano mo?
Ba? Sorry, kasi kaya na nakapunta sa mga
Lalim. Dito lang. Pero sa careful lang kasi madulas yung
Ito yung aso na ano, uh, ba, sa balay. Tinitira namin, sama-sama rin sa amin. Oh. Galing. Oh. Grabe. Oh. Yung ano ng ano, oh. Kala mo maulan dito, pero hindi. Ano lang yan, sa falls yan. Galing. Oh, di ba? Hey! Hey, hey! Hey, hey! Diba? Solid to solid, guys, oh. Mababasa ka dito pag tumambay ka ng matagal. Oh. Grabe, ang ganda. Taas. Taas natin. So, ayan. Pinakaano niya, ah, tawag ito, lagoon. Lagoon ba tawag dyan? Oh. Kasi so, malamig. Maganda dito tayo summer. Ayan, oh. Woo! Taas. Yan.
Yan, taas. Ah, si Kai naligo na. Ligo ka na? <laughs> Alas na ka. Grabe. Pwede maligo, malamig pero ano, parang natural, natural yung lamig niya eh. Ano, laki ng bato oh. Yan, pag ganyan na, ang taas. Grabe. Oh, naligo na sila. <laughs> Ano. I-cut mo, i-cut ko muna guys para ano, next video tayo. Thank you for watching.